Jehoshaphat laban sa tatlong kaaway, isang laban ng pananampalataya. Part one. Isang nakakagulat na balita. Tatlong hukbo ang paparating: Moabita, Amonita, Meunita. Lahat nagkaisa para sirain ang kaharian ni Jehoshaphat. Nang marinig ito ng hari, natakot siya. Pero imbes na maghanda ng armas, tinipon niya ang buong bayan. Lalaki, babae, mga bata, hindi para lumaban, kundi para manalangin. At sa gitna ng takot, nanalangin si Jehoshaphat. Wala kaming kakayahan, hindi namin alam ang gagawin, pero sa'yo kami nakatingin. Tahimik. Hanggang sa tumayo ang isang lalaking di kilala ng marami, si Jahaziel. At sa lakas ng loob sinabi niya, "Huwag kayong matakot. Ang laban na ito, hindi niyo kailangang labanan. Diyos ang lalaban para sa inyo." Hindi sila kailangan lumaban, dahil ang Diyos mismo ang kikilos. Ano ang naging kahihinatnan ng laban? Alamin sa susunod na video.